1 plus 1, 2. Ganito. So ito, kung papansinin mo, nakabuka. Ito, tsaka ito yung gutter. So nakabuka pa, di ba? Kumbaga parang hindi siya magkadikit. So kailangan ganito yung maging spot, no?
Hmm.
So itong gilid ng kotse mo, kailangan maging ganito yan, maging triangle. So magiging ganyan ang spot. So parang triangle, ayan, oh. Di ba ito nakabuka, oh. So hanggang dulo, may space pa, oh.
Mm.
May space, ayan, oh. Di ba?
Mm.
So ito dapat maging triangle spot. Magiging ganyan yung kotse mo.
Okey.
So pag nakuha mo na yung spot ng triangle, hihinto mo, no? So ganito, kasimple. Kapag kanan ang pupuntahan, kanan ang pihit. Ito yung simpleng side parking. So ikot mo ng kanan, isang ikot ng kanan. Sige, isang ikot, buuin mo. Then lagay mo sa reverse. So yan yung pagpa-park na sa gilid. Apak mo yung brake, ate.
Eh.
Binibitawan mo ang brake.
Ah, okey.
Sige, reverse mo. Ate, parang hirap na hirap ka.
Ay para oo.
Tingnan mo yung R. Push mo lang up. Taas. Lagay mo sa R.
Ay, nasa ay okey, sorry.
Ayaw mong kumalma.
Oo.
Kumalma ka muna. Kalmado ka na?
Mm.
Sige. So, apak mo yung brake. Every time na nag-shift, nakadiin yung brake, ha? Okay, so reverse na. So, yan. Kapag kanan ang pupuntahan, kanan ng pihit. So, bibitawan mo yung brake, dahan-dahan lang.
Hmm.
Para lalapit mo yung gulong mo dun sa gilid. Or, kailangan mag-triangle spot. Sige, go. Bitaw na ang brake. So, kapag kanan ang pupuntahan, kanan ng pihit. Kaya ba tandaan?
Mhm. So, magkakanan ako?
Oh, iniikot mo na ng kanan yan, di ba?
Tapos na eh.
Naikot mo na ng isa.
Ah, oo.
Sige, bitawan mo yung brake. Panoorin mo. So, kakanan yan.
Oh.
Triangle spot na. Bumagal ka, ang bilis mo. Okay, hinto. Nag-triangle na, tama?
Uh-huh.
Tuwid mo yung gulong mo. Isang ikot din yung balik. Tuwid mo. So, isang ikot ng kanan yun, di ba? Tama?
Mhm.
Ate, isipin mo mabuti. Relax ka lang. So, isang ikot ng kanan yan. So, nung tinuwid mo, yan yan. So, nung tinuwid mo yung gulong mo, lalapit mo pa rin yung gulong mo doon sa guhit. Sige, lapit mo sa guhit. Ayun, yun yung nagaganap. Tingnan mo sa cellphone.
Yung ano, naka-reverse pa rin?
Oh, tuloy mo lang.
Dahan lang bitaw.
Yan, okay, then. Okay, lapit mo pa. Okay, hinto. So, yan. Nung nakita mo babangga, totoo yan.
Hmm.
Nakita mo nang binang babangga, tinuloy mo pa, may tawag doon. Tutuloy mo ba pagka ganun? Siyempre, nakita mo babangga kotse mo, di ba? Huwag mo tutuloy.
Mm.
So, ang bawi ng kanan, sagad ng kaliwa.
Doon ka na lagi.
Tandaan mo yan, ha? Sige, sagad ng kaliwa bago ka gumalaw.
Sagad ng kaliwa.
Mainit.
Panoorin mo, ate. One, sige, sagad. Sagad hanggang umuntog ang manubela. Panoorin mo. Okay, panoorin mo. Sige, bitaw ng brake. Dahan-dahan lang ang bitaw. Pag nahuli mo yung tuwid, hinto mo na. Okay, hinto. Tuwid na ba? Konti pa. Okay, hinto. Huwag mo na sobrahan. Okay, lagay mo na sa park. Lagay mo na sa park. Okay. So, from sagad, ilang ikot? Dalawa. So, dalawang tuwid ng logo.
Dalawa.
Sige, ikot mo dalawang tuwid ng logo. Relax lang. 1, 2. So, yan yung tuwid. 100% tuwid yan. From sagad, dalawang ikot ng tuwid ng logo. 100% tuwid yan. So, nakaparada ka na rin. 100%. Ayan, oh.
Hmm, okey. So, diretso na 'yan from harap sa likod?
Yes. So, ganyan ang pag side parking.